Usa ka foreman ang missing atol sa nahitabong landslide sa Barangay San Ramon, San Ricardo, Southern Leyte niadtong Sabado sa gabii. Ang detalye sa report ni Femery Dumabo.
Nahitabo ang insidente dihang nahinanok pa ang mga residente sa lugar. Mikalit sa pagdahili ang mga bato ug yuta gikan sa ibabaw nga bahin sa bukid ug nitabon sa usa ka parte sa dan ug nilahos pa kini sa baybayon. Matod sa O C D eight, tulo ka pamilyahan ang apektado human nagubang ilang balay sa landslide. Gawas sa tulo ka balay, nagusbat usab ang pipila ka mga kabtangan susama sa mga motorsiklo. Ang usa ka barracks nga gistaran sa mga construction worker ang hingpit nga natabunan apil ang dump truck ug concrete mixer. Dugang sa O C D eight nga usa ka foreman ang gireport nga nawala atol sa panghitabo.
Yung dahilan po kasi, ma'am, is due to incessant rains daw the night before.
Nagpadala og quick response team ang Office of the Civil Defense Region eight kauban ang Police Regional Office eight kagahapon. Ang pagpangita sa singkwenta y kwatro anyos nga foreman ang usa sa ilang gitutukan.
Yung ground penetrating radar, although there, yung ginagawa rin kasi ngayon ng ating uh, local responders ay para din uh, mapadali, ay naghuhukay muna sila.
Ah.
So, yung ginagawa na lang kasi ngayon, ma'am, is retrieval operation.
Oh.
Dahil nga po, uh, nag twenty-four hours na rin po from the incident.
Aha, oh.
Although we are still hoping naman na buhay pa siya.
Nitabang sa operasyon ang nagkadaiyang ahensya sa gobyerno sama sa D P W H ug Philippine Coast Guard. Nagpadayon usab ang pagpanghatag sa San Ricardo L G U ug sa Southern Leyte Government sa dinaliang tabang sa mga apektadong residente. Giandam na usab sa L G U ang financial assistance. Samtang clearing operation nagpadayon pa usab.
Paalala sa mga L- sa mga L G Us na mag-conduct din po talaga ng uh, risk assessment, especially po ngayon na uh, patuloy na rin po yung pag-ulan. So yung mga areas at risk for uh, flooding and also rain-induced landslide ay dapat po matugunan agad-agaran.
Uban ni Clans Gabutin og Rod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.